Patawarin mo siguro ko to. Or hindi ka rin patawarin. Maniwala ka sa akin. Hindi. Tatlong lechon manok, buong lechon manok. Ito puso, hindi mo puso. Habulan sa ko na. Sipol-sipol ka ko kumain.
Kaya 50 ka rin.
50?
Pati
Bagay, malaki naman yung puso.
Ito, sipol-sipulan ko lang to.
But 50, no?
Sipol-sipol lang.
Bagay.
Naubos ako ng ganun to. Wala.
Kain na, no?
Ay, dami. Ay, bagay. Ay, hala ka niya.
May iba na, ano, no?
Iba-iba ng dialect. Talaga? Talaga.
50 kay brother.
Ay!
Hindi rin ako.
Ay! Daming okra din eh.
Ay! Ano pangalan?
Limango
Ay! Ang cute.
Lumamantay yung tayo naririnig.
May naalala ko sa okra. Ayoko makita ang okra. May naalala ko sa okra. Ayoko nang maalala yung okra.
Ay. Agsisila ka otong. Otong.
Ah!
Agsisila ka otong.
Naalala mo yung
Kamusta naman na, oy?
Ang dami.
Ambot sa inyo.
No.
Kaya mo otong din.
Ambot, ambot.
Otong.
Una, kain Yan.
Ambot sa inyo.
Otong. Sitaw. Sitaw din sa amin eh. Yung tawag ay utong.
Ano yan?
Oh my God.
Ano yan?
Otong sitaw.
Kung sa amin din.
Tapos upo sa amin ka, matiti.
Ha?
Oo.
Oh, bagay.
Okay.
Nakadistract na.
Sa amin di ba yung kabatiti? Kabatiti? Yung nakusbot Kabiti.
Ay, hindi na pala, ano?
Kabutite?
Patola, patola pala. Patola.
Anong kambititi? Kabutite? Magkano yan sa amin ah?
Hindi, ilok.
O pangalan niyo sa amin.
Ha? Huwag itapon na mga sito bato sa kailangan natin.
Okra. Hindi ako nakain ng okra.
Huwag mo na itapon.
Kabutite.
Sinumpa ko ng okra.
Anong
Ate.
Okay, ano?
Alam mo na yun.
Huwag na bigyan.
Oo, kaya nga ni.
Kaya nga eh.
Patanin.
Ang gusto ko lang.
Okay, come niyo.
Okay, bagay.
Wala nang rice.
Ang gusto ko lang ay ganiri.
Hindi nila. Hindi nila.
Mine?
No, yeah, eat it.
Tayo. Pero tinalikuran na siya ng camera. Ano yan? Kanina di ba humihingi ka ng tinalikuran na siya ng camera.
One paper sa ano?
Oh,
Kasi yung ano lang kasi ng kuya. Kasi, ang gusto lang ng kuya.
Akala ko na.
Bakit ka?
Lalo, ano yan? Ginagawa niya?
Pwede pa siya eh. Namiss niya yun. Wendy.
Tapos yung binigay sa kanya na chords, buong song.
Ang gulay?
Kailangan hanapin yung
Sinagawang gulay, di ka natitikman.
Ah, ako muna.
May okra na naman.
Amin namin yun.
Pagkatapos, sige, bigay ko na lang sa inyo.
Kay Kuya. Ha? Bakit?
Wala na bang ito
E-T-I-I-I.
B-I-B-E-L.
Oo nga, yun pa rin. Yun pa rin.
Ang okra ay magutom.
Ano?
Akamayin, akamayin. Akamayin, Kuya Roy.
Ano?
Kakakain ko ng utong, ayan.
Ayan, nautong ko tuloy.
Ang sarap ng utong, malambot.
Okay, sige, gusto.
Ay!
Sarap ay. Hindi, yung sitaw ay utong, malambot na pagkaluto.
Hindi ay, masarap ito ay.
Bagay.
Wait, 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 wait.
Bagay.
Bakit?
Ah? Ay, pala.
Sabi kay?
Hindi mo yung ano?
Nyaman.
Ay, kulang.
Nyaman tayo. Ano ba yan? Ano ba yan?
Kagahapon, nakaupo sa condition room, sabi po sa akin ni Kuya, naantok ka baga, ngani, may pangani ko si Kuya.
Nyaman tayo.
Kaya marunong ka na magpunto ah.
Talaga?
Namunto ka na pa rin doon ni Kuya. Yan gusto ko kay Kuya.
May rice pa.
Sino sa
Meron na ako doon.
Wow! Ay, wow.
So, ano gagawin natin ng gabi?
Wala lang yung partner ko na basta kanin. Basta kanin ba? Basta
Ah, hindi pa ako.
Dapat wala na
Hindi ko tawagin, kuya.
Walang ka magkwento Nyaman.
Sino pang gustong kanin?
Wala na.
Ako pa.
Okay, sabaw.
Sabay na, sabay. Tungkol sa akin.
Sabay, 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 sabay.
Bakit?
Wala. Wala yun.
Sinadya ko yan para maubos agad.
Namiss ko yun eh. Parang bagong lang ako.
Sarap.
Salamat.
Ano yan?
Masakay.
Kuya, gusto ba?
Walang ulam.
Dapat, Kuya Roy, galanan nyo, aga na sa kanin, tapos lalagyan ng bagoong.
Ngayon ko lang narinig.
Oh, parang Bicol din
Nahirapan ka mag-ubos.
Masarap naman.
Tama.
10-20 ko lang. Iya.
Na tayo. Yung nakatingin na sa mga kuya.
Tapos na?
Bagay.
Bilis ah.
Bagay.
Yep. Okay. Ako na yata kayo pinakahuling matapos, ah.
Go ahead, go ahead, go ahead, everyone.
Go ahead, okay? Grind yun naman.
Ako na uubos ang pagkain.
Ngani pala, Ate Joya.
Ah, ano nga ni?
Tin, tin.
Ikaw ang puso ng aking puso.
Kanya.
Tin, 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 tin.
Kanya? Ikaw ang bunso ng aking bigan?
Ha?
So, ang meaning dyan, B.I.
Sabi ko, Ate Joya, ikaw ang puso ko.
B.I.
Ate Joya, gusto mo sumama?
Saan?
Sa paghilom ng puso ko.
Ay!
Ah. Wow!
Ano sabi ng puso mo?
Oo na.
Sabi,
Nga ni!
<laughs> Wow!
Ano nga ni nangyari sa puso mo?
Sabi?
sabi ng puso.
Napipick up line na. Napipick up line na, Denise.
Laki niya sa sir.
Bigyan mo nga ng matinding pick up line.
Pakita mo nga ang paa ko sa kanya. Pakita mo ang paa ko.
Sige.
Ano natin?
Teka nga, Digel.
Kaya mo to? Ito, gusto mo to?
Nagturo sa'yo ng mga ganyang hirit, ha?
Oo nga.
Si Kuya, kinalaman si Kuya dito.
Si Kuya ba nagturo sa'yo?
Feeling ko task niya yan ngayon this week. This week.
Tin.
Mamaya ka, hero, hero. Na, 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 na.
Na, ano, open?
Oo.
Bigger life pa din. Ika rin yan.
Walang buhok ang upaw.
Ano ko, Esperanza?
<laughs> Kung sa Bisaya pa, maintindihan mo. Hindi mo pa narinig yung salita ng upaw? Narinig mo na.
Eh, ano na nga ito, strain.
Narinig mo yan? Kailan?
Oh, ganun.
Okay lang yung nangyayari yan lagi.
Ano na yan?
Ano? Gasa.
<laughs>
Meron na tibag
Na-sterilize na gasa.
Isa, dalawa, tatlo.
O, sige.
Gauze bandage na sterilize, na yung nasa...
Tatay mo, kalbo.
Kalbo man sabi mo, yung upaw, yung sa Bisaya.
Mamaya.
Sino naman ako, pau?
<laughs>
Mabilis talaga siya magano eh, kasi nasa open niya, magkadikit na, diba?
Yung papa mo, ano, upaw din?
Okay lang yan, lagi yung nangyayari sa kay ano, kay Lan.
Shave talaga? Hindi.
Ako lang nang sisig ng ulo. Ako sa yung isang buto ko.
Alam mo, anong ginawa ko?
Meron ka dito?
Nabibigger din siya.
Hindi, pag tinitimplahan niya ako, kadikit niya yung ganun.
So, use niya ito, dito, dito.
Wendy, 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 tapos ka na? Oo, halika.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Saan ka naman? <laughs> Saan ka? Dito? Ah, sige. Halika ka dito.
Bakit tama naman ah?
Di na. Nagkikiutan ako sa parang bata eh. Maliit na bata ba?
Sino?
Baka dito, Tin.
Bakit?
Pag kumanta si Tin, maliit na bata. Lalo na yung mga mamiri siya yung tingin ganun.
Ano nga ano? Nakatanggal ng stress.
Oh.
Nakakapawi ng pagod at nakakatawa.
Ah, pag nilalagay ng panyo yung ganun, parang bata. Cute ba? Okay. Intro muna.
Oo.
Intro.
Alin ano yun?
Kailan pinakamadilim, mga tala ay magniningning
Dito ka, good. Dito ka rin.
Tama ba yun?
Mabilis ka.
Kakapalang
Huwag kang gagaod mo yung ganyan yung ano ko. Bilis yung pag-pronounce. Pero ang cute, parang bata.
Agoy, tugnaw.
Parang maliit na bata ba?
Hindi kaya kumanta, no?
Pero revive yun, revive.
Ikaw kumanta ng babae. Ikaw kumanta ng babae. Ikaw kumanta ng babae.
Sige, sige, sige.
Gaan? Paano to?
Intro muna. Intro muna.
Gaano man
Gaano na? Gaano na? Gaano lang?
Intro, intro.
kakapalang
Kapalang ulap.
Intro, intro.
Kapalang ulap.
Cute ka kumanta.
Oh, ang cute, no? Bata, no?
Cute kaya. Kantahin mo yung babae, ah.
Sa likod nito,
liwanag, liwanag na ito
Di, kanta ka hindi para susunod kaming dalawa.
Sige.
Kasi parang kabisado mo.
liwanag na ito, nasa
sa ating lahat.
Sige.
lahat, may
Intro muna.
Okay.
sinag ang bawat
Sige.
Kailan pinakamadilim na mas nagniningning gaan man kapalang ulap sa likod nito may liwanag,
liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas sa init, mga yakap, paghihilom, lahat ng sukat. Ang nagniningning itong ilaw, walang iba.
Kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag.
Dito na, dito.
Ay, ang nagsindi pala.
Kasi hindi na to. Wala na to, wala na to.
Oo nga pala. Oo.
Iba itong kumakanta nito eh. Parang bridge.
Oo, tama, tama. Wala pala yan.
Dito ka na, dito ka na.
Oo nga pala.
Dito ka na.
Oo, tama, tama, tama.
Sige, balik tayo ha. Final ah. Final. Tapos, soft drinks na dito.
Buti nakuha mo na.
Nakuha ko sa ano eh. Sa radyo eh. Parang yung tunog yung, may ganun ba?
Ah.
Kailan pinakamadilim matanda ay mas naging ang ulap ko to ay liwanag. Liwanag na ito nasa ating lahat. May sinag ang pusong bukas sa init ng mga yakap, naghihilom lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Ulit pa ba? Salamat.
Parang gumagano na siya ba? Na, na, na. Parang pag-break.
O, gawa na lang natin ang style, no?
Oh, sige lang, okay lang.
Ay,